Ay naku, super agree talaga ako sinasabi ni V P Sara dito. Hindi talaga niya alam kung anong gagawin niya kaya mabagal siguro ang galaw ni B B M kasi nagpaplano pa sila paano sila makakalusot, paano siya makakapaghugas ng kamay, 'di ba? Eto guys, panoorin natin.
Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari. Tapos makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng kung anong komisyon yan? Aaksyonan mo ka kasi kaagad dapat yan eh. Unang-una, sinabi ko na noon, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, presidente ka ba, ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Na-racketeering din yung budget natin. Tapos, syempre, sumabog na. Hindi ko, hindi ako makapagsalita sa Department of uh, Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo. Sinabihan na siya, alam niya. In a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. And then, ang ginawa niya is nag-change topic siya. So, ano pa bang komisyon?
Hmm, tingnan mo.
Anong truth commission? Anong in
Narinig niyo yun? Sinabihan siya ni V P Sara kung anong nangyari sa DepEd, ah, budget, pero nag-change topic lang siya. Alam mo yun, yung ako i bilang normal or <chuckles> hindi naman normal, <chuckles> bilang isang mamamayang Pilipino siyempre maiisip mo, siguro may ano siya 'no, kasabwat din siya kasi ba't siya nagcha-change ng topic, 'di ba? Eh, dapat wakasan niya yun, kasi kinukurakot yung DepEd budget pero wala guys, yung presidente natin nag-change topic lang. Parang wala lang, grabe, grabe lupit, lupit talaga 'no?
So, ano pa bang komisyon? Anong truth commission? Anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, eh, diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo at sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin niyo yung budget, tapos panagutin mo na yung mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila.
Correct.
Dami dyan may bahay sa abroad. Masyado siyang
Hindi lang bahay, may mga jet plane guys, jet planes, planes, marami ha, hindi isa, hindi dalawa, marami, grabe.
hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas eh.
Pero alam niya lahat to, ma'am.
Correct.
Alam nga na alam nga nung bata na nakikinig lang at nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget.
<chuckles>
Presidente, pa pag ikaw
Totoo, ang si alam ko sa G M A ano yun, eh, bali yung anchor na yun, eh, ay hindi anchor, reporter sa G M A yung nagtanong nun, "Alam ba niya 'to ma'am?" Siyempre naman alam nga ng normal <chuckles> Pinakababang Pilipino, antas ng mga tao sa Pilipinas, alam nga na sobrang kurakot, na alam ng presidente yan lahat. Tapos si B B M hindi alam, naku, ewan ko na lang talaga. Kaya nga agree din ako dito kay kay dito kay Kiko Barzaga na nagpa-panic talaga silang lahat kasi natatakot na sila sa September twenty-one.
Country is
<chuckles>
Now our country is facing a very difficult issue in corruption, and everyone's in panic. The administration is panicking, the president, President Marcos is panicking, Speaker Romualdez is in panic, A F P and the P N P are also panicking. Like, hindi na nila alam kung anong gagawin nila, kung poprotektahan ba nila si Marcos o kung sasamahan nila ang mga mamamayan laban sa corruption. It's a very, very chaotic time in our country, but a very, very important time in Philippine history as well. A large majority of Congress do not believe that the protest will escalate, and that's because they are they do not know how angry the people are. I'm aware that it just takes one wrong step by either the A F P, the P N P, or the protesters for this to escalate and blow out of proportion.
True.
And I wish for that not to happen. And in case that does happen, I wish that we would take the necessary steps to minimize the damage, even if anything should happen to our government institutions.
Correct talaga. Alam mo yung dun sa part na hindi naniniwala yung mga congressman na mag-e-escalate 'tong, ah, rally na 'to. Kasi guys, wala silang kaalam-alam kung gaano kagalit yung mga tao kasi nandun lang sila nakatira sa Forbes Park. Oo, dun sila nakatira kaya wala silang kaalam-alam guys at hindi sila nag alam mo yun, naglalakad sa mga ano, sa mga kalsada kung gaano kagalit yung mga tao sa mga pinaggagawa nilang kurakot, 'di ba? Kaya 'wag niyong maliitin yung people's power. Naku talaga, nagpa-panic na yung mga P N P at A F P, hindi na alam kung anong gagawin kasi nga 'di ba, ka alam ko naman kahit nung mga pulis, kahit dito sa amin sa Mindanao, lahat talaga galit sa mga 'yan. Pero dahil trabaho nila, ginagawa nila yung trabaho nila. Pero I don't know if this rally will boom talaga. Naku, ewan ko kung saan kaya kakampi 'tong P N P at saka A F P. Kasi kung kung i-imagine mo lang, hindi naman sila yung nagpapasahod sa inyo, ah. Taong bayan yung nagpapasahod kaya dapat lang sana 'no na taong bayan yung inuuna nila, hindi yung mga itong mga 'to kasi naku, pwede namang palitan 'yan anytime, eh. Pero yung pagkaka pagka bilang Pilipino mo hindi yun ma yung kinabukasan ng mga anak mo, ng pamilya niyo, naku, huwag niyo ipagpalit talaga dito sa dalawang 'to. <chuckles> Kaya naku, sana talaga at maging peaceful na rally yung September twenty-one sana lang, ah, 'no, let's pray talaga na maging peaceful rally 'yan kasi naku delikado baka mag-martial law 'tong si B B M. Pero guys, may nag-comment, gustong-gusto ko yung comment niya na magiging world record daw talaga kung <chuckles> ang dalawang ang mag-amang Marcos ay parehong parehong mapapatalsik sa pamamagitan ng people's power. 'No, people power. It's a world record. <chuckles> Mag-ama talaga. Naku, grabe. Grabe 'no, nakakahiya. Nakakatawa siya pero nakakahiya sa ibang bansa. Oo. Sobra talaga kasi isipin mo, yung presidente na anak ng presidenteng pinatalsik natin ay binoto na naman natin. <chuckles> Tapos ngayon papatalsikin na naman natin. Ano ba 'yan? 'No? Nakakahiya talaga guys. Ewan ko lang sa inyo kung anong masasabi niyo dito kasi para sa'kin, nakakahiya siya pero wala tayong ibang magagawa. Mag-aantay pa ba tayong twenty twenty-eight? May Pilipinas pa ba sa twenty twenty-eight? Baka twenty trillion na yung utang natin pagdating ng twenty twenty-eight guys. Oo, twenty trillion kasi ngayon sixteen trillion na, eh, 'di ba? Kung hindi ako nagkakamali, sixteen trillion na yung utang ng Pilipinas. Kaya naku. Tapos yung mga buwayang 'to, sobrang daming jet planes na nagkakahalagang ilan yun? twenty something million. Grabe guys, twenty something million. Dollars, dollars pa. Kung i iaano daw sa Philippine money is two point six billion ba yun? Grabe 'no? Nakakaloka, samantala tayo kanda hirap-hirap na 'no? Grabe.